Ang kawawang mga tanim, wala na. Yun, mga mani. Kukunti na lang lumitaw. Yun, basura pa din. Takot na ako magtanim dito. Sayang lang sa ano, pagod. Dito. Kilala nyo yung gulay ito? Ito yung gulay na hindi nawawala sa palengke. Lapad yan. Sana makabawi man lang. Yan. Kilala nyo ba yan? Kahit saan palengke lugar, kahit talipapa, hindi nawawala itong gulay na to. Ito yung namamayagpag ngayon. Yon. Yun oh. Oh, kilala nyo na yan. Kilala nyo na yan. Hanggang dun sa dulo yan, sa kuweba, yung tirahan ng sawa. Kaso, ayaw kong pumunta doon. Baka gising na yun. Nakakatakot. Bilis pumulupot. Bilis-bilisan yung lumaki. Tuy! Bilis-bilisan yung lumaki ha. May bagyo na naman. May bagyo na naman. Bilis-bilisan yung lumaki. Huwag kayong magpatangay sa baha. Bukas, iwanan ko na naman kayo. Papasok na ako. Isang linggo muna tayong di magkita-kita ha. Dami isda dito. Pare, kurintihin mo! Yun oh, yun yung mga kawawa kong saging. Hindi pa sila nakarecover oh. Andyan pa rin yung baha.
Yan, grabe oh. Grabe ang pinsala. Ang sakit, di ba? Pinaghirapan mo. Hindi ka pa naman nakaharvest ng maayos. Wala na. Pero tumubo pa rin sila uli oh. Kaso wala, kahit tumubo kayo, tagilid pa rin. Marami pang baha, marami pang ulan dadaan, lalo na kahit tag-ulan. Palagay ko, ireregalo ko na lang kayo sa tubig. Hindi ko na lang kayo muna asahan. Kasi alam ko, babaha pa ng babaha. Yun oh, yung bunga oh. Yan. Nakadapa na sa lupa. Ito yung puno niya oh. Yan. Oh. Wala na. Tinatapak-tapakan na lang. Ganun talaga. Ito naman, puno na to. Malapit na rin oh. Ayun oh. Butas na yung ilalim. Isang hangin lang yan eh. Konting ano-ano lang, wala na. Oo. Tumba na agad yan. Regalo ko na lang kayo uli sa hangin. Ayan yung bagong tanim ko uli oh. Kahit alam kong babahain at babagyuhin, tinamnan ko pa rin. Ayun, papaya. Oh, hybrid pa naman to. Wala na. Ito, papaya. Wala na din. Ito, papaya. Diyos ko. Ito, buti pa to, medyo nakarecover. Kaso hindi hybrid to eh. Ito, yun oh, papaya. Ah, wala na. Tagpas, patay na. Ito, naku, wala na lalo. Oh, bubunutin ko pa. Wala na. Hindi na talaga makaka... Oh. Ito, buhay ito. Kaso dito sa hybrid. Ito naman, sili. Wala na. Ang ganda to sili na to dati. Namatay. Meron nag-isang talong, nakarecover. Oh, nakarecover siya. Pero yung kasama niyang talong, patay. Yun, mga sili. Wala na, patay. Ito, may isa pang talong dito. Ito yung delikado sa tanim mo.
Delikado yan. Kalabang ko yan sa pananim. Ang bilis, ang lakas kumain, oh. Kumain nito ng mga pula ng sili. Kaya hinahagis ko sa ilog yan. Doon muna kayo. Ito. Buti yan, hindi natangay ng lakas ng baha. Yan oh. Galing oh, laki ng bunga. Kaya puro tukod na lang inabot ko. Kasi pag di mo tutukuran, matutumba eh. Isang ulan at isang bagyong malakas. Wala. Talagang ano, ayun ang mga basura. Oh. Tinamnan ko ulit ng saging. Parang takot ako magtanim ng sili dito. Dami ng damo. Huwag kayong mag-alala, dadamuhan ko kayo. Tanggalan ko kayo ng damo. Medyo manipis pa naman eh. Mahirap lang matapakan yung ano. Matapakan yung tanim. Ito, ang ganda ng papaya dati ito. Pero wala na, hindi na nakarecover. Sayang talaga. Wala na ako papayang hybrid. Marami-rami pa naman natira saging. Kaso lang pagdating ng panahon lakas ng ulan. Ito yung kumpare ko. Dating sundalo siya. Reserve. Kita mo may baril oh, garan. Pare, baka pumutok yung garan. Yan oh, kumpare ko yan oh. Kita mo naman garan niya oh. Oh, oo, nakakatakot yan. Lagi may baril yan. Sino pare? Oo, hindi, eh, kaya mo naman gayahin eh. Tinamnan ko na ng saging pre. Ay, wala din naman, babagyuhin din. Sayang mga sili ko, di ako nakabawi. Ayun oh. Saging. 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 Oh, puro saging ito. Wala na rin yata ito eh. Bulok na. Ayun. Basura pero yung mani oh, nabuhay pa rin oh. Tumubo pa rin yung mani oh. Grabe oh, isipin mo yung basura na yun oh. Tindi.
Okay, kuha mo niya, pare. Kangkong? Ah, may tumubo pang kangkong dyan, nasa lupa na. Lawak na ano, tubig oh. Ito yung dambuhalang tubig pag tagbaha ng bagyo. Ha? Wala. Kalkal talaga. Ganun talaga. Minsan swerte, minsan hindi. Huwag kang magsasawa. Tanim ka pa rin ng tanim. Huwag kang magtatambay sa bahay. Walang mapapala doon. Lalaki lang yung kuryente mo babayaran pag sa bahay ka magtatambay. Dito ka sa bukid. Magtanim ka para may aanihin. Nakakatipid ka pa sa kuryente kasi walang gumagamit sa bahay. Salamat po sa mga Dabarkads, kabukid na nanonood sa video ko. God bless.